Sir electric to. Ayan o. Usong-uso na sa Bacolod yung electric car. Ay, electric bus to, bus no. Saan ang biyahe nito, bus? Lalagay ko na sa YouTube channel ko. Kasi uso na electric ngayon, di ba, sir? Ayan. ha, ito yung biyahe. Pari, bali, sir, ano ba to? 100% electric. Ayan, bali dito kayo nag-chat-chat. Gano'n naman katagal bago mag charge Hmm? Ilang oras? Ay, uh, ano lang sir, sa ikot, ina, kinukuha naman siya ng ano, percent. Ano? Ah, uh, baka 100 percent, baka 4 or 5. Dipindi sa, ano? Limang sa, biyahe? Sa, sa biyahe sir, kung ah. hindi pa traffic. Okay, limang, okay, limang biyahe, limang na kayo. Lima, ayan, ah, si sir. Na, eh. Bali sir, kayo driver o conductor? Driver ako sir. Ay, ayan, sila hmm. sir. Bali ang biyahe nito, probinsya ka? Hindi, dito, no. dito-dito dito lang, city? Oh, market lang. At ah, ayan, kayo, mga... Central, ma uh, ano to la din sir naka ano naka presensyal ito si B. Ako na ang ya, BPA full na yan pag 100. Na pag full na siya, civil lang. Pag full siya mga ilang oras na minaako. Mga 1 hour. 1 hour ayun. Tapos chat sila pagdating dito. Yo, galing. Baka bukas na. The future is electric sir eh, no? Kaya tipid talaga. Thank you. Thank you sir. Dito nila ito na-chat. Sir po sa akin ang jobs nila at least one hour daw yan sila pagbalik jobs sila ayan puro electric na rito eh. ayan electric jeep ayan kaya the future is electric talaga mga kagala ayan 100% electric ayan ang biyahe nito puro city lang o diba e-future e ayan dito lang yan sa Bacolod ayan talagang uh, talagang ang hinaharap natin is electric na oh. Uh, diba? Ang biyahe nila is Market Loop, Central Market Loop, Fortune Town, Baya SM. Yan. Approved by LTO LPFRB, saka na DOT. Ilang watts kaya? Tanong natin. Auto doon, auto doon pa siya. Yan Kulay blue, kulay green. Ayan, 100% electric na, sir. Sure. Dito lang yan, sa Bacolod. Gumagana ni electric jeep dito. Hi, sir. Sir, nag magkano kaya halaga nito? Saan may tansya ka, sir? Yung mga ganitong electric? 900,000, sabi-sabi lang nila, 900,000. 900,000 po? Ayan, estimate. Ayan, ka-driver Ay, siya, sir. Talagang the future is electric na, sir, no? Opo. Mm, malaking tipid ba ito, sir? Matipid. Sa gas kasi, ano, walang diesel. Tapos, batarya lang. Tapos, charge ka isang one hour, tapos magamit mo six, six hours na. Ah, oh, ganun. One hour na charge, six hours na makonsume. Ma -consume. wow, malaking tipid, sir, no? Okay. Walang so, gasolina, walang less maintenance. maintenance. Oh, less maintenance. Ayan, sir, anong baka may shut ka? <laughs> Ayan, sir, thank you, sir. Thank you. Sir, dito mo mapapanood o. Oh. So, bali kapag nag-charge ka ng full uh, charge, gano'ng katagal? 100 kilometers yung tatakbuhin niya. Bago 100 mag mag kilometers bago mag-low-bat. Oo, oh, 135 bago mag-low-bat. So, matagal na rin, sir, Man no? Matagal. Uh, okay. Siguro, 6 or 7 hours. Okay. Sir, dito sa Bakulod, marami na gumagamit niyan. Siguro marami na dito mga auto, meron din eh dito BYD. Auto rin meron, no. BYD oh, sikat na talaga 'yan. Dito rin Pati 'yung Tesla. Tesla. Oh, dito. Okay. Marami hmm. na. Ayan, bali ano ito na talaga yung future sir, no? Sir, ano ba to? Private o government? Hindi ko alam eh, baka... Ah, uh, pero accredited siya uh, ng mga... Premier. mayor ba mayor yan, uh, ayan. Project uh, ni mayor, ayan. Uh, okay thank you sir ha. Uh, Salamat. Oh, yan, ha? The future is electric Mga kagala eh. Ay, no, Ganda, eh? dalawa na sila dito. Malis yung isa, tatlo yan oh, Alam nyo na, ha? the future is electric Hanggang dito sa Bacolod, nag vlog tayo Para mabigyan ko kayo informasyon Na ang electric talaga Is the future <laughs> Paulit bye bye Love you all Siyempre, pagkatapos mag-vlog ng electric jeep, dito tayo sa isa sa pinakasikat na kainan, ang Ida's Chicken Inasal.